Grabe, kabila mga kayon. Dito pinapasok sa... Ito yung Natividad Lopez. Tapos sa kakanan ng San Marcelino yan.
Takbuhan na oh. So, nasaway sila kasi ito yung salid dito mga kadito. May puntahan.
Dami rito oh.
Babalikan to mamaya. Ang dami dito.
San Andres talaga oh.
San Andres. So, nasa San Andres tayo mga kadito.
Tingin, ang dami oh. Dito mga hindi natitinag eh oh.
Yan, oh. So, hindi man lang gumalaw-galaw. So, mamaya babalikan sila. Gumalaw. Delikado. Iiyak na naman yan sila mamaya pag ano, kasi bawal kasi sila dyan. Ito ko nagdilaw ng
Dami rito ah.
sila nagbabasa.
Ngayon lang napuntahan to mga kayo, no? Pero itong kahabaan ng San Andres, District 5 na kasi ito eh.
Dito naman kasi mga kadito, ibang district na.
Dami rin dito oh.
So, dadaan lang. Rama Mr. Dison, Balangka City, Bataan, mga idol. Tinapa at bangus sikat ang Balangka. Wow, sana imbitahan nyo kami dyan. Magta-travel vlog kami dyan sa Bataan, Balangka. <laughs>
Bakit bumaba sila ron?
Marami daw bangus. <laughs> Kasi pag nung team NTPB, sa mga kinukomplain yung nandyan eh, tsaka yung kabila. Kinukumpis ka kasi dyan yung ano, yung mga padyak.
Ah, meron. Dati bumaba tayo. Tingnan natin kung ano meron. Pabayaan mo na daw lahat ng kumakain.
Hinihintay lang natin si Sir Sam, yung ating saka si Boss Joey. Ay, si Sir Sam lang pala. So Adriatico corner San Andres, yung pinakadulo. So, ito yung mga hindi natinag, yung mga hindi gumalaw, binalikan. Ayaw pagsialisan. Ayun, pinagkukuha yung mga payong. Grabe, kabila mga kayon. Dito pinapasok sa pharmacy, oh. Pati si Boss dito tuloy. Ah, si Boss Danny One. Pati si Boss Danny saka si Boss Dick nakikibuhat na rin eh.
Boss Danny Juan, kumikilos na, saka si Boss D. Pati si Boss Iris, nakikihakot na rin. Pati yung cameraman natin si Arman. Pati ito mga kayo, nadali na rin. Ito, pinapasok nila sa pharmacy, oh. Dito pinapasok sa pharmacy. Pinapakuha ni Boss D yung mga patungan.
Ulitin niyo yung pwesto nyo. Sa akala nila pwede, ginagaya kayo eh.
Nakausli kasi yung mga shelves niya. Ayun, oh, nakausli. Kaya ginagaya. Nagkukuha na yung mga nasa truck. Ay, yung mga nasa kalsada, pati yung mga buko. Oh, ito, kinuha na yung paninda, oh. Yung mga pandakot, mga basurahan. Kasi nakausli. Yung divisoria price, nakausli kasi yung mga baso-basura niya.
Ito yung pagtinda kaya lahat. So, walang maliit, walang malaki. Na
Okay, pinaka-location natin mga kayon, San Andres. Sa may District 5.
kasi baka sabihin ng ibang may kinakaya lang yung may kaya-kayanin. Ano, malaki man o maliit.
Again mga kayon, kasama natin Manila Team Hawkers, pati yung ibang buko na meron pang laman. Pero yung iba na ibaba naman. Tapos yung mga ibang paninda, eh kinuha kasi mga ayaw pa magsikilos gaya ng mga basura na yun. Nakikita tayo, actually nadaanan natin to kanina, eh para tayong hindi, parang hindi natitinag. Kaya binalikan ulit, no? Ayun ang ayaw na ayaw ng Manila Team Hawkers, yung pagka dumaan na sila eh parang pinabaliwala mo as vendors, yun. Kaya doon sila galit na galit kasi parang nakakabastos nga naman. Pag nakita nga dumaan na ang Manila Team Hawkers, kung kaya nilang magligpit, eh magligpit na sila. Dahil pagka hindi sila nakapagligpit, eh talagang tutuluyan na sila. Kasi ayaw na ayaw ng mga bossing yung mga parang dumaan ang Manila Team Hawkers tas parang binabaliwala, no? As much as possible, ayaw kumuha ng Manila Team Hawkers ng mga paninda. Kasi nga naman syempre may mga puhunan yung mga vendors dyan. Gaya ng sinasabi nyo, minsan eh inuutang pa sa 5-6, no? Pero pagka madalas mo nang ginagawa at para nakakaloko na, eh wala nang iba pang gagawin kung hindi kunin pati yung paninda. Kaya ganun ang nangyayari. Ito may laman buo kaya mabigat eh. Although yung iba naman balat lang. Sumapit yung gulong! Sumapit yung gulong! <laughs> Bigat, puro balat, saka buo eh.
At ano yung
<laughs> May mga ganong instances, no? Yung mga kinukuha yung paninda, lalo na pagka hindi kumikilos. Kahit na nandito na yung presence ng Manila Team Hawkers, tas parang hindi kumikilos, eh talagang yung parang nakakabastos, parang nakakainsulto. Talagang kinukuha yung paninda. Pero pagka nakita naman na medyo kumikilos naman at inaayos naman yung mga paninda, eh medyo patungan ang kinukuha. So ganun lang naman. Huwag lang yung parang nakakabastos na parang walang nangyayari o parang wala yung presence ng mga Manila Team Hawkers. So yun. San Andres ang pinaka-location natin ha. District 5. Ito.